Oh, Rhea! Andito ka rin?
Uy, Emerald, oo, nandito rin kami.
Talaga? Saan yung cottage niyo?
Diyan lang sa may ano, ordinary na nipa hut.
Ay, ordinary ni Pahat lang. Ang cheap ah.
Hmm,
Ate Rhea, di ba ayun yung kaklase mo mataray nung high school? Anong ginagawa niyo dito?
oo. Ewan ko ba dyan, anong ginagawa niyan dito? Nandito rin pala yan.
Uy, di ba ikaw yung kapatid ni Rhea?
Ah, oo, naalala kita. Di ba ikaw yung classmate ng kapatid ko?
Oo, ako nga yun. Dito pala talaga yung cottage niyo?
Oo, dito.
Ah, ang cheap pala talaga. Sige ha.
Sino yun, pre? Kilala mo yun?
Oo, pre. Kilala ko yun. Classmate yun ng kapatid ko nung high school.
Grabe ah, ang taray ah.
Oo, mataray talaga yun. Ganun talaga yun. Dati pa nung pupunta yun sa bahay.
Uy, alam mo ba yung classmate ko? Nakita ko siya doon. Nandito rin pala sila. Grabe yung cottage nila. Nipa. Grabe napaka-cheap. Nandito rin pala sila. Bayan, my goodness.
Ate, pwede po makahiram ng tong?
Tong? Wala kang tong?
Oh.
Swimming, swimming. Nagdadala ng gamit. Ah, pakibalik agad ha.
Ah, Princess, sakay na pa ba ng tong? Oh, Emerald, akala ko ba mga cheap yung mga cottage dito? Nandito rin naman pala kayo.
Ha? Ano eh? Hindi, kakilala ko lang na naka-cottage dito. Nakikain lang ako. Kasi wala akong kasama dun eh. Naliligo lahat ng mga kasama ko. Wala akong kasama kumain.
Alam mo, Emerald, huwag ka nang magpanggap. Wala namang masama kung magpapakatotoo ka. Pare-pareho naman tayo ng cottage dito eh. Aminin mo na.
Sa totoo lang, dito talaga kami naka-cottage. Ayoko lang sabihin kasi, syempre, di ba? Nakikita niyo naman post ko sa social media. Madatong ako, tapos ngayon malalaman niyo, andito Ako, di ba dapat nasa magandang resort ako ngayon?
Sa susunod, Emerald, huwag mo ugaliing magpanggap kasi wala namang ibang tatanggap sa atin kundi sarili lang natin. Walang masamang magpakatotoo.
Pasensya na. Iayos sa susunod, magpapakatotoo na ako. Ako na talaga to. Ako, ako na talaga to, Mars. Wala nang iba.